Mula sa maliit na kariton ng pares, sumikat ang isang pangalan, Diwata. Nakilala sa kanyang masarap na ulam, unlimited rice, at makulay na personalidad. Pero gaya ng maraming bituin sa internet, ang liwanag ay hindi palaging mananatili. Ngayon ay ating aalamin ang pagsikat at pagbagsak ni Diwata. Ano na nga ba ang nangyari sa business niya at ano ang latest update sa kanya sa pagkatalo niya sa eleksyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Si Deo Jarito Balbuena, sa unang tingin, ay isa lamang simpleng tindero ng pares sa gilid ng kalsada. Pero isang araw, may dumaan na vlogger bumili ng pares at napansin ang kakaibang boses ng tindero. Mataas, malutong, at parang galing sa isang noontime show. Bawat salita niya may kasamang aliw, bawat kilos niya parang may sariling audience. Hindi nagtagal, umikot ang video online at libo-libo ang natuwa. Doon nagsimula ang lahat. Tinawag siyang Diwata ng vlogger. Nakakakatawa, pero swak na swak sa kanyang personalidad. Ang pangalang Diwata ay hindi na basta palayaw. Ito ang naging simbolo ng kanyang katauhan online. Mula sa isang tahimik at simpleng pares vendor, si Diwata ay naging isang viral phenomenon. Bawat araw, may bagong video siyang lumalabas. Laging may ngiti, may pabirong sigaw ng unli rice at unli sabaw, na tila sinadyang tatak ng kanyang brand. Sa mga mata ng marami, siya ang buhay na patunay na pwedeng sumikat ang isang ordinaryong tao sa panahon ng social media. Mga vlogger at influencer ang nagsidatingan sa kanyang maliit na kariton para makipagkulitan, mag-collab, o kahit simpleng tikim lang ng pares. Pinilahan siya ng mga fans, pinagkaguluhan sa mga mall appearance, at napasama pa sa ilang T V features na nagbigay diin sa kanyang instant stardom. Mula sa bangketa, tila naging showbiz stage ang kanyang araw-araw na operasyon. Pero habang tumataas ang kanyang kasikatan, dumami rin ang mata na nakatutok sa bawat kilos niya. Nito lang February two thousand twenty-five, kasagsagan ng Panagbenga Festival sa Baguio, isang video ni Diwata ang mabilis na kumalat online. Sa video na ito, makikitang masigla siyang sumasayaw sa kalsada habang suot ang isang tradisyonal na kasuotan ng mga taga-Cordillera. Para sa kanyang mga taga-suporta, ito'y isang masayang eksena. Ngunit para sa mga katutubo at cultural advocates, malinaw ang naging pagkukulang. Hindi ito simpleng pagdiriwang kundi isang pagsuway sa kahalagahan ng pananamit na may malalim na kahulugan sa kultura ng mga Igorot.
Agad itong kinondena ng National Commission on Indigenous Peoples o N C I P na nagsabing hindi dapat ginagawang costume ang kanilang kasuotan, lalo na sa mga hindi ganap ang pagkaunawa sa kahalagahan nito. Ang social media, na minsang naging instrumento ng kanyang pagsikat, ay naging plataporma rin ng matinding pagpuna. Maraming netizens ang nadismaya. May mga nagsabing lumaki na ang ulo, habang ang iba namay nanawagan na dapat siyang maglabas ng public apology. Ang dating masaya at nakakatuwang imahe ni Diwata ay unti-unting nabahiran ng kontrobersya. Sa halip na inspirasyon, naging sentro siya ng debate tungkol sa cultural appropriation, respeto, at ang limitasyon ng kabiruan sa internet. Ilang linggo matapos ang isyong iyon, lumabas ang balita. Inaresto si Diwata dahil sa kasong slight physical injuries na isinampa pa noong twenty eighteen. Ang umano'y biktima? Isang lalaking hinampas niya noon ng walis tambo sa gitna ng kalsada. Agad siyang pinakawalan matapos magpiyansa, pero ang mga komento online hindi agad tumigil. May nagsabing inaabuso raw ni Diwata ang kanyang impluwensya. May nagsabi pa, kung ganito siya noon, paano pa ngayon na may milyon-milyong followers na? Hindi rin nakatulong ang mga kwento mula sa mismong mga nakatrabaho niya. Ayon sa ilang dating staff at kaibigan, malayo na raw ang ugali ni Diwata kumpara noon. Dati approachable siya, ngayon parang bossing na ayaw madikitan, sabi ng isa. Mataas na ang pride, wala nang pakisama. May customer pang naglabas ng vlog na inirereklamo ang umano'y pagwawala ni Diwata sa pila. Umabot sa libo-libong comments ang video, karamihan negatibo. Ang kariton ng aliw, napalitan ng reputasyong may tensyon at yabang. Sa kabila ng patong-patong na kontrobersya mula sa umano'y pagmamalupit sa staff, issue ng pagiging mayabang, at cultural insensitivity, hindi pa rin tumigil si Diwata. Sa isang live stream na agad naging viral, ibinulaga niya sa publiko ang kanyang susunod na hakbang. Tatakbo siya sa Kongreso bilang ikaapat na nominado ng Vendors Party List. Ayon sa kanya, panahon na raw para marinig ang boses ng mga gaya niyang dating nasa bangketa, ang mga maliliit na negosyanteng madalas nakakaligtaan sa mga pulisiyang pambansa. Hindi lang ito laban ko, laban ito ng bawat manininda, wika niya habang emosyonal na binabanggit ang pinagdaanan sa kanyang pag-angat. Ngunit imbes na suporta, ang sumalubong ay pagdududa. Umalma ang ilang sektor, lalo na ang mga aktibong organisasyon ng vendors, at sinabing hindi sapat ang pagiging viral sensation para katawanin sila sa Kongreso. Marami ang nagsabing ang kanyang kandidatura ay tila ginawa lamang para sa self-promotion.
Ayon sa isang komento sa Facebook na umani ng libo-libong likes, gusto niya yatang gawing extension ng YouTube channel ang Kongreso. Lalo pang lumala ang impresyon nang hindi siya sumipot sa ilang outreach events kung saan inaasahan siyang dadalo, gaya ng feeding program sa kanyang barangay at dialogo para sa mga displaced vendors sa Maynila. Dati-rati, siya ang nauuna sa ganitong klaseng pagtitipon. Ngayon, bigla na lang siyang hindi nagpapakita. Sa mga huling linggo bago bumoto ang taumbayan, todo kampanya si Diwata. Bitbit ang kanyang signature na boses at damit na makulay. Nag-ikot siya sa iba't ibang palengke at barangay dala ang pangakong para sa mga manininda mula sa isang tulad ninyo. Pero habang may ilan pa ring nagpapakuha ng selfie, kapansin-pansin din ang malamig na pagtanggap sa maraming lugar. May mga nagsasabing tila scripted ang bawat galaw niya, na para bang inuulit lang ang linya ng dati niyang viral videos. Imbes na makipagkapwa ng tapat, madalas siyang nakikita na parang laging nagpe-perform, kahit sa harap ng mga taong nagsasabi ng tunay na problema. Sa isang campaign event sa Tondo, hindi nakapagpigil ang isang matandang vendor. "Bakit ngayon lang? Nung sumikat ka, hindi ka na bumalik sa amin!" Sigaw nito habang hawak ang larawan nila ni Diwata nung una pa lang siyang nakikilala. Hindi raw nakasagot ng maayos si Diwata. Tumawa lang ito ng pilit at agad umalis matapos ang photo op. Ang dating masayang vendor na abot kamay ng masa, biglang naging malamig at malayo. Pagdating ng mismong araw ng eleksyon, tahimik ang kampo ni Diwata. Walang coverage, walang ingay, tila naghintay na lang ng resulta. At nang lumabas ang opisyal na bilang, bagsak ang vendors party list. Hindi man lang sila nakakuha ng kahit isang pwesto. Matapos ang anunsyo ng resulta, nagpahayag si Diwata ng kanyang pagkadismaya sa pamamagitan ng isang maikling live video kung saan siya ay umiyak. Sa video, paulit-ulit niyang binanggit na ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya at nais lamang niyang makatulong. Gayunpaman, imbes na simpatiya, maraming netizen ang nagkomento na tila scripted ang kanyang pagluha na nagpapakita ng kawalan ng koneksyon sa kanyang mga taga-suporta. Pagkaraan ng eleksyon, kapansin-pansin ang unti-unting pagkawala ni Diwata sa social media. Ang dating halos araw-araw na uploads ay naging bihira at ang mga vlog na minsang puno ng kwela at sigla ay napalitan ng katahimikan.
Sa huling post niya sa Facebook, isang litrato ng kanyang kariton ang kanyang ibinahagi, kasama ang caption na, "Salamat sa lahat, babalik ako kapag handa na ulit." Si Diwata ay nagsimula bilang isang simpleng vendor na puno ng saya at puso sa kanyang ginagawa, kaya't kinilig at na-inspire ang marami sa kanyang viral na mga video. Ngunit habang tumataas ang kanyang kasikatan, unti-unting lumitaw ang mga bahagi ng kanyang pagkatao na hindi na umaayon sa inaasahan ng publiko, ang pagiging palalo, hindi pagbibigay ng sapat na pansin sa mga tao sa paligid niya, at ang tila paglayo sa mga tunay na taga-suporta. Sa halip na mapanatili ang pagiging totoo at mapagkumbaba, nagmistulang nawala siya sa sarili dahil sa biglaang kasikatan. Dahil dito, nawalan siya ng koneksyon sa mga tao na dati tapat na sumuporta sa kanya. Ang social media ay mabilis nawawalan ng interes kapag may mga kontrobersya at ang publiko ay nagiging mapanuri, lalo na kapag ang personalidad ay nagmumukhang ginamit lang ang kasikatan para sa sariling kapakinabangan. Nang tumakbo siya sa politika, nakita ng marami na hindi siya handa sa responsibilidad. Hindi dahil sa kakulangan ng hangarin, kundi dahil sa paraan ng kanyang pakikitungo sa iba at sa kawalan ng konkretong plano. Sa madaling salita, natalo si Diwata hindi lang sa eleksyon, kundi pati na rin sa puso ng mga tao. Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng views o followers, kundi sa pagpapanatili ng respeto, integridad, at tunay na ugnayan sa mga taong iyong pinaglilingkuran. Kung walang puso at respeto, kahit gaano kasikat ay madaling malunod sa alon ng panahon at pagbabago ng opinyon. Kung gusto mong malaman pa ang iba pang kwento ng mga taong sumikat sa social media pero naharap sa matinding pagsubok at kung paano nila hinarap ang hamon ng kasikatan at responsibilidad, sundan ang aming channel para sa mas malalim na mga kwento. Huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya na puno ng aral at inspirasyon.